Tayo ay nagluto ng galunggong. So ayan, luto na po ang ating galunggong. Masarap po yan. Bango. Kain na tayo. Magandang araw po sa atin lahat. At ito na naman po tayo. Isang magandang tanghali po sa atin. Yan. So tayo po ay maglilinis ng galunggong at ating ipapangat yan. So yan po ay yung ating tanghalian. Ayan. Sa atin munang lilinisan yan. Isa-isahin natin yan. Linisan natin maigi para hindi siya malansa. Ayan. Ayan, isa-isa pong hugasan niya. So ayan, hugas na yan. At tayo kukuha ng leeks. Ayan. So ayan po ang ating ilalagay. Leeks para mabango siya. Ayan. Hugasan natin yung planggana. Siyempre, kumuha tayo ng ating sangkalan. At atin ang hihiwain niya. I-slice ng slice yan. Ayan. Ayan. So, atin muna itabi. At ating hugasan yung ating leeks. Ayan. Yan po, gagayatin po natin yan. Ayan. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin po ang ating verification bell para po lahat tayo updated sa ating mga lutuin na lutong bahayan. So atin in-slice yung ating sibuyas. Ayan. At pati luya. Ayan. At syempre, magpipitpit na rin tayo ng bawang. Ayan. Sabi nga nila, kung mahilig kang kumain, kailangan marunong ka rin magluto kahit na simpleng luto lang. So ayan. Gaya po, yan ang ating ginagawa. Ayan. Ang ating linuluto po ay pang araw-araw na ulam sa ating bahayan. So atin na isasalansan yung ating galunggong. Ayan. Para maganda. So kailangan iayos natin ng konti. Ayan. So maglalagay tayo ng kapirasong bawang at yung kanyang, ayan, leeks. At syempre, yung kanyang luya. Maglalagay na rin tayo ng cubes. Ayan, bahala po kayo anong cubes ang gusto niyo ilagay. Ayan, so atin munang pipigtal-pigtalin yan, kakalat. At lalagyan pa natin ulit, papatuan natin sa ibabaw ng galunggong pa. Ayan, para po mas maganda po yung ganyan, meron ng rekado sa gitna. At lalagyan pa natin sa ibabaw para lalong kumalat yung kanyang lasa. Ayan. Ayan.
So ayan po, maglalagay na rin po tayo ng asin. Ayan, ibubudbud natin yan. At syempre, yung kanyang mga rekado pa rin. Ayan. So ilalagay natin sa ibabaw. Muntik pang matapon yung paminta. Ayan po. Ayan. So another cubes pa para mas malasa siya. At syempre, lalagyan natin ng suka. Kung tawagin yan ay Paombong. Commercial lang po yan. Kasi ay manamis-namis na suka yan. At lalagyan din natin syempre ng tubig. Yan. So ayan po. Siyempre, kailangan natin lagyan ng paminta para lalong bumango at pampalasa na rin yan. Ayan. So dinagdagan natin ng konti, dinamihan natin. Ayan. So ayan na po. So atin ang isasalang. So ayan. Ayan. Ang bango na. Amoy suka talaga. Ayan. So takpan natin yan. At salamat po pala sa ating 125 na subscriber. Yan po. At syempre po, maraming salamat din po sa ating mga viewers na nagtsatsagang manood sa ating linuluto. So ayan. So atin lang ihalo-halo yan. At ang bango na. So nangangamoy na yung kanyang suka. Takpan na naman natin yan. Ayan. So bisitahin natin ulit. So ayan, kumukulo na. Ang bango. Parang gusto ko nang kumain talaga. Ayan. Pag hindi ka pupikan sa pagkain, masarap pong iulam yan. Pangmasa pong luto yan, pangmasang ulam. Siyempre, galunggong ang number one sa mga Pinoy. So, naglagay tayo ng konting asin kasi medyo matabang siya. Ayan. Mamaya-maya lang po ng konti ay maluluto na yan. Ayan. So, ayan, kumukulong-kulo na. At ating igain lang ng konti. Tatakpan na naman natin yan. At wala tayong imimikos-mikos dyan. Kasi pag ating iminikos yan, siguradong durog, sardinas ang labas. Ayan. Bango. So, ayan po. So, igain lang natin ng konti yan. Ang bango talaga. Ako'y napapalunok na. Ayan. So, luto na po ang ating pinangat na galunggong. So, ayan po. Salamat po sa inyo. At tayo ay kakain na. Luto na ang ating galunggong. Hanggang sa muli. Marami pong salamat. Bye-bye. Thank you.